May tatlong T na pinagkaloob ang Diyos sa atin. We have to thank the Lord for these three things. Time, treasure, and His trust. Time, our life here on earth. Treasure, kahit na paano mo sabihin na wala kang pera, meron pinagkaloob na kayamanan ang Diyos sa iyo. Meron pinagkaloob din na kakayahan ang Diyos sa iyo. Your talent. Kung gagamitin mo lang ang talento sa iyong buhay, kikita ka, magkakaroon ka ng kayamanan. And third, His trust. Hindi ka pinagkalooban ng buhay ng Diyos dito sa mundo kung hindi siya naniniwala sa iyo. Ikaw lang naman yung minsan hindi naniniwala sa iyong sarili. Hindi po ba? But the mere fact that you are alive, breathing here on earth, what does that mean? The Lord trusts you. The Lord believes in you. At ito din po ang aral na pinapakita sa atin sa talimhaga ng mga talento. The parable of the talents. Ang mga naglilingkod tayo. At tingnan niyo po, the Lord has given to them according to their own talents, according to their own ability. The good news is, kahit na yung isa kakaunti, yung iba marami, lahat pa rin sila pinagkalooban. And see the confidence, the trust, the master believes on them. Naniniwala ang may-ari sa kanila. Pero sino ang nagtagumpay? Yung mga nagtrabaho at yung mga naniwala sa kanilang sarili. Yung isa, hindi kumita, ano ang naging problema? Dahil siya ay natakot. He did not trust himself. Natatakot siya, nangangamba siya na baka malugi daw siya. Natatakot siya na baka mawala ang talento. Tinago niya. Bakit? Ano pang problema niya? Siya po ay tamad. Those are the two things that could hinder our success and happiness in life. When you have fear in your life and when you are lazy. Pero tandaan mo na naniniwala ang Diyos sa iyo. At araw-araw, pasalamatan mo yun. Araw-araw, suriin mo ang iyong buhay. Ano ang tinanggap mo sa Diyos? Because remember, my dear friends, when you begin with the blessing, you will end with the blessing. When you begin with the grace, you will end with a grace. Pero umpisahan mo sa takot ang buhay mo. Paano matatapos ang buhay mo kung hindi rin sa takot? Kung umpisahan mo ang buhay mo sa isang negatibong pag-iisip, paano matatapos ang iyong buhay? Sa isang negatibong karanasan. My dear friends, whatever you are experiencing now in your life, no matter how hard and difficult it is, nawawalan ka man ng pag-asa, nanghihina ka, napapagod ka, nasasaktan ka, gusto mo nang sumuko, nalulungkot ka, nadidepress ka, naliligo ka, Nag-aalala ka. Umpisahan mo palagi sa pasasalamat sa Diyos. Umpisahan mo na tignan ano ang tinanggap mo sa Diyos. Hindi pwede na wala kang grasya ngayon. Tatlong grasya ang hinahawakan mo. Ang tiwala ng Diyos sa iyo, ang talento mo, lalong-lalo na ang panahon mo. Ano ang ginagawa mo dito sa tatlong biyaya at grasya na tinanggap mo sa Diyos? All of us, my dear friends, have a two point four million in our lives every day. What is that? Our twenty-four hours in a day. Mayaman tayo. Mayaman tayo sa oras, mayaman tayo sa lakas, mayaman tayo sa tiwala ng Diyos. Pero bakit nawawala at nasasayang ito? Dahil sa iyong takot, dahil sa iyong katamaran, dahil sa iyong pagdududa. Alisin mo yan. Buksan mo ang iyong mata at makita mo na ikaw ay tunay na pinagpala. That God's grace is overflowing in you. Yan sana magpalakas ng iyong loob. Yan sana ang magbigay sa iyo ng pag-asa. Yan sana magtulak sa iyo na mabuhay at kamtan mo ang iyong mga panaginip at pangarap araw-araw.